Celsollorente YouTube channel. Ngayon, masasabi mong dapat lang hatulan ang mga taong ito dahil sa kanilang kasamaan. Pero maging ikaw na humahatol ay walang may dahilan. Sapagkat sa iyong paghatol sa iba ay hinahatulan mo rin ang iyong sarili, dahil ginagawa mo rin ang mga bagay na iyon. Pero sino ka para humatol sa iba kung ikaw mismo ay gumagawa rin ng mga iyon? Ang akala mo ba ay makakaligtas ka sa hatol ng Diyos dahil alam mong siya ay mabuti, matyaga at mapagtimpi? Dapat mong malaman na ang Diyos ay mabuti sa iyo dahil binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi sa mga kasalanan mo. Pero dahil sa matigas ang ulo mo at ayaw mong magsisi, pinabibigat mo ang parusa ng Diyos sa iyo sa araw na ihahayag niya ang kanyang puot at makatarungang paghatol. Sapagkat ibibigay ng Diyos sa bawat isa ang nararapat ayon sa kanyang mga gawa. Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang mga taong nagpapatuloy sa paggawa ng mabuti, na ang hangad ay makamtan ang karangalan, papuri mula sa Diyos, at buhay na walang kamatayan. Sa iba naman na walang iniisip kundi ang sarili at ayaw sumunod sa katotohanan kundi sa kasamaan, ibubuhos sa kanila ng Diyos ang kanyang matinding galit. Lahat ng taong gumagawa ng masama ay parurusahan ng Diyos, ang mga Hudyo muna bago ang mga hindi Hudyo. Ngunit bibigyan ng Diyos ng papuri, karangalan at kapayapaan ang lahat ng gumagawa ng kabutihan, una ang mga Hudyo bago ang mga hindi Hudyo. Sapagkat pantay-pantay ang pagtingin ng Diyos sa lahat ng tao. Ang mga taong nagkakasala na walang alam sa kautusan ni Moises ay mapapahamak, at ang kaparusahan nila ay hindi ibabatay sa kautusan. Ang mga nakakaalam naman ng kautusan ni Moises, pero patuloy na gumagawa ng kasamaan ay parurusahan na batay sa kautusan. Sapagkat hindi ang nakikinig sa kautusan ang itinuturing ng Diyos na matuwid kundi ang tumutupad nito. Ang mga hindi Hudyo ay walang kaalaman tungkol sa kautusan ni Moises. Pero kung gumagawa sila ng naaayon sa sinasabi ng kautusan, ipinapakita nila na kahit wala silang alam tungkol dito ay alam nila ang nararapat gawin. Ang mabubuting gawa nila ay nagpapakita na ang iniuutos ng kautusan ay nakaukit sa kanilang puso. Pinatutunayan ito ng kanilang konsensya dahil kung minsan ay inuusig sila nito at kung minsan naman ay ipinagtatanggol. At ayon sa magandang balita na itinuturo ko, ang konsensya ay pagbabatayan din sa araw na hahatulan ng Diyos, sa pamamagitan ni Jesu Kristo, ang lahat ng lihim ng mga tao. Roma Kapitulo 2 versikulo 1, 3 hanggang 16.